Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ayan, so pasok po tayo ngayon sa piggery po namin na walang laman. <laughs> Let's go!
Awan, di naabutan 24 hours tayo, matagal na talaga. 24 hours kinamin
Ayan, so ubos na po lahat yung baboy namin dito. <laughs> Dahil nabenta na po namin lahat ng mga fatteners po namin 2 weeks ago. At ito, makikita niyo po dito yung kulungan ng mga dati po naming manok. Inalis na po namin. Siyempre dahil matatanda na po yung mga yon kasi 3 taon na mahigit na sila nangingitlog. Kaya kailangan na namin silang i-dispatch siya, di ba? At ang gusto kasi namin dito sa farm, ayan, so puro baboy na po lahat dito, wala nang manok. Para hindi din labas-pasok yung tao dito na nagpipick up ng itlog araw-araw, di ba? So para maiwasan din po namin na may makapasok na virus. Yun. So yung gumagawa naman dito, yung welder po namin, stay in siya para hindi rin siya labas-pasok. Siyempre, kailangan tapusin niya muna yung kontrata niya. Kailangan matapos muna itong pagkakabit niya ng mga parang <laughs> parang hindi mo siya matibay, no, Annabelle? Ulitin pa niya to. Ayan, so kailangan matibay ito kasi yung baboy baka mamaya biglang
Sisimintuhin lang daw. Hindi, ganito daw ang papagawa. Simento.
sesemento. Sesemento hindi pala dito, tama? Okay, para mas matibay. Kasi ito dati, nakabaklas po yan. So yung ito, yung ginamit na mga bakal dito, galing doon. Pakita mo. Galing po dyan. Dati kasi daanan po yan. So may manok po kami dito. Tapos ito naman, syempre makikita nyo dito, wala na po mga baboy dahil ibenta na po namin. Kaya pinaubos po muna namin lahat bago kami nagpagawa dito. Ayan, so dalawang kulungan na pala yung nagawa, Annabelle, oh. Okay, very good na. Gastos na naman ito, grabe. Hindi na kami natapos sa kagagastos dito sa loob ng farm. Puro labas po talaga yung pera. Sana naman may mag-stay naman sa akin ng ano, di ba, pera para magtagal-tagal naman sa palad ko. Pero wala eh. So ito na naman, lalagyan na naman po dito ng bakod. Ayan. So hindi na rin po kami bumili ng bakal dahil napakamahal. So ito na lang po yung mga use na lang dito na gagamitin niya. Babaklasin niya, tapos ilalagay na naman dito. So ganun talaga ang buhay. <laughs> Tapos dito na naman ito. Papaalis din po namin yan. Uy, meron pa pala tayong isang baboy dito. Actually, itong baboy na to, ito po yung gilt namin. So hindi pa po namin naililipat yan doon sa dulo. Ayan. So tsaka na lang muna. Stay muna siya dito. Total mag-isa lang naman siya. Tsaka ito rin, oh. Ito rin.
So, dalawa pa pala naiwan dito na gilt na ililipat pa po namin yan. O, tas dito naman sa kabila, hindi pa rin naumpisahan pala, no? So, medyo marami-rami pa pong trabaho dito. Abutin pa ng 2 linggo siguro to. Tapos yung net naman, ayan, naibaba na. Papaayos din po namin yung net. Pakita mo yung net. Papaayos din namin yung net para walang nakakalabas sa mga langaw. Okay, dito tayo. Ayan, malinis na rin pala dito eh. Yan. Yun nga lang po kasi minsan, mayroong mga dumadaan-daan na ibon dito sa taas. Pakita mo, Annabelle. Diyan, may mga dumadaan na ibon, tapos manok. Minsan nakakapasok yung manok, di ba, Annabelle? Katayin mo kaya? <laughs> Hindi, joke lang. Kasi minsan lumulusot sila dito eh, sa net eh. Bigla sila pumapasok dito eh. Hindi naman pwedeng ganun palagi, di ba? Lagi silang pumapasok. Baka mamaya sila pa yung magdala ng virus dito sa loob ng farm. Kaya talagang nag-iingat po kami, lalo na po ngayon. Nagkalat na naman ng sakit, di ba? Yun. So, ganun din. Dito rin sa kabila. Ayan. Medyo madami-dami pang trabaho. Ilan pa bang kulungan? 4 pa na kulungan, Annabelle, di ba? Ayan. So, pakita mo hanggang doon. O, yan. Bali, 6 na kulungan po lahat ito. Ayan. So, 12. 12 lahat, di ba? Pwede lagyan po lahat ito ng tig 20 siguro na baboy. O, bawat kulungan. Medyo malaki naman po yan. Kaya, magkakasya sila. O, ayan. Tapos sa kabila din, ganun din. Puro gastos din talaga, no? Napakagastos po talaga. Dahil doon din sa kabila, pinagawa din po namin yung septic tank ng mga baboy. Tapos gumastos din po kami ng medyo malaki-laki doon. Umabot din kami ng 35,000 sa pagpaparepair, ah. O tapos dito na naman ulit. <laughs> Another gastos na naman dito, Annabelle. Grabe. Hindi na tayo natapos. Ayan. So, kailangan kasi yung mga manok po talaga dito, alisin na. Para puro baboy na po lahat dito. Kasi iniiwasan nga po namin na may labas-pasok na tao dito dahil yung... Nung nandito po kasi yung manok namin, so labas-pasok po yung tao na nagpipick up ng mga itlog. Kaya yun din po yung isang iniiwasan po namin na may makapasok na sakit, di ba? Ayun. So yung sa ano naman, pagkain ng mga caretaker namin dito, kaming mag-asawa yung bumibili na mismo sa palengke. Ganyan na hindi na lumabas yung mga caretaker namin dito. So lahat ng kailangan nila, sinusupply na lang po namin dito at binibigay na lang po namin sa kanila. So bawal lumabas, di ba, Annabelle? <laughs> Hanggang gate lang sila, hindi sila pwedeng lumabas. Or else, <laughs> lagot kayo kay boss. Yun. So talagang mahigpit po talaga kami sa biosecurity. At lalo na ngayon, nakahanap na kami ng caretaker namin na sumusunod po talaga sa amin. Hindi siya pasaway. <laughs> So ganun. Mabuti nga ganun eh. Kasi tagal na po talaga namin Pinagdadasal na makahanap po talaga kami ng matinong caretaker at susunod po talaga sa mga rules and regulations po namin dito sa farm. Kaya masaya po kaming mag-asawa at hindi na po kami masyadong nai-stress <laughs> dahil hindi nila kami binibigyan ng stress dahil mababait po talaga sila. Yun din, doon din sa isang farm po namin. So, ganun din yung mga tao namin doon. Hindi rin sila pwedeng lumabas. Lalabas lang po sila pag naibenta na po lahat yung mga baboy namin doon. After 4 months po yun ah. Pero syempre pag nagbakasyon sila, with pay pa rin yun, di ba? <laughs> Hindi na tayo natapos. So dito, ayun. So malapit na rin naman matapos to after 2 weeks. Pwede nang ilipat yung mga biik po namin dito sa fattening area para hindi naman sila magsiksikan doon sa weaning pen, di ba? So, i-close up ko nga itong ano natin, itong gilt natin. O, di ba? Solong-solo niya yung kulungan dito. Tako na rin ito eh. Itong isa. Oh. Hi, pig! Okay, tapos na rin ano. Yung mga net, Annabelle, naayos na rin ba ni Virgilio? Nailagay niya na? Ah, nilagay niya na ng net dyan sa taas.
Lalagyan niya pa yun.
Oh, yun oh, may ibon oh.
May ibon, may sako.
Oh, oo, kailangan pala niyan lagyan ng net dyan.
Yun, nalalagyan niya pa yata net.
Tsaka sako. Ayun, yung may sako doon.
Net lang.
Net lang, oh.
Pati doon sa luwang.
Oo. Okay, maganda nga yun para hindi na makapasok yung mga ibon na yan eh. Oh, hanggang doon yan sa likod. Tapos ito, pwede na rin natin ilipat to sa ano, stating area, itong mga gilt dito. Oh. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!